kinukunyan. ng ang kalangit yung halos inyo, makadangat na sa pagdumaya sa langit. Amen. Amahan na katalangit pagdayo ng doon ng umabot na mo ang ihunin harian. Alam mo?

Udhukuli pa! Ndiya, sakit awal, siya kore ingat. Ndiya! O Senyor. Ang gituyo sa pag-ampo. O Senyor, wala ilain na mga na maninabawon. ikaw na, kay ikaw man, ang amo, manunubos. Senyor, lingi ana sa maluluyo Ang mga mata. Wala doon na sa kay ikaw man ang ilaw Sangatanan, tumud, sa nga tungod sa paghigugma kanamo ay senyor kuhaan na mudawara ang mga kalag sa purgatorio labi na ang mga kalag ni Trojo senyor among sa pagampo kay Aron kung na sa panyamaya sa langit. Amen o espiritu santo ang ikatulo nga persona sa santisima trinidad miatubang kami senyor mo pagpangaliyo po kay daan mo man kami nga gipagbantay nga na pa sa kalibutan sa gitudlo ka mo man kanamo ang paglikay sa kahigayonan sa sala ang dalan sa langit gimandi mo man kanamo ginoo kon arang sa mahal mong gawi panalipdi ang among mga kasalanan. Tungod sa imong paghigugma mga panamot, busa gino'o ang mga kalag sa purgatoryo gisakit dito sa mga makulik nga tuod na kalayo. Gino'o dag-ana sa imong ginhariyan. Senyor, kundili mo kami tabangan, asaman kami kadangot, kundili diha da sa imong kaluoy. Sa ikaw man ang magdadapit sa mga kalag sa purgatoryo na alao, sa ikaw man ang magbubuhat sa ngatanan o Espiritu Santo nga juice nun kalawata ang pag o juice namo nga mahigugmaon lingi ang palingkura na sa imong gloria ang kalag nga naulipon sa yawa labi na ang kalag ni Trua Dios Señor yung gituyo pag kay man na sa himaya sa langit amen samahan namo na pasalamit pagdaygo ng imong ngalan umabot ka mo ang imong ginaharian matuma ng imong pagbuot ni sayo tama mayon sa langit Hallelujah. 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 Pasila kami sa mga salak. May mga nagpasila kami sa nakasalakan ng Pilip kami. Ito sa pagsulay na naman po sa kami. Sabiha po no, sabiha po no, ang ginawa gulahan ka sa babaeng tanan gulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Santa Maria, inaan sa Diyos, ikampong kami magsasala. karon sa oras, sa aming kamatayon, amin. Palag ni Truadio, Señor, mamaya mong ito yun sa pagampo, hatagi siya ginawa sa pahulayang walay katapusan. Amin, ikaduha namo nakasalamin pagdayeg ng imong ngalan umabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon salamat ang kalano sa matag adlaw ihatag kanamo kami sa mo mga sala ingon nga kami sa nakasala kanamo dim kami tugyan sa pagsulay nunungalo sa kami sa dawatan namo himaya ka Maria, puno sa grasya ang ginoong diyos anaa kanimo bulahan ka sa babaing tanan bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus Santa Maria inahan sa Dios iampo kami magsasala karon sa oras sa akong amen Palag ni Truad Dios Señor nga moya magituyo sa pagampo hatagi siya Ginoo sa kahulayang walay katapusan Maya kanimo kanunay ay kahayag Amahan namo na pasalamin pagdayeg ng imong ngalan umabut mabot kanamo ang imong ginaharian matuman ang imong pagbuot dinya sa yuta maingon sa lawa ang mo sa dagat lawa yata kanamo ka kami sa mga sala ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo dilim kami itugyan sa pagsulay nono alwa sa kami sa daotan amen Maglimaya ka maria puno sa grasya ang ginoong dios anaa kanimo bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa hito. Santa Maria, ang Diyos, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palag ni Trua Diyos, Senyor, nga may among gituyo sa pagampo, hatagi siya ginoo sa pahulayang walay katapusan. May may kanung kanun, kahayag. Mga moyo ang tagsatag sa, -tag sa, -sa, -sa gituyo ni Ning Nobina, pangilabahon sa mahal nga Berhin Maria.